Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Jesse. So ngayong araw titikman natin ang Corn Chip Barbecue ng Dali by Chipsy. So, um, looking at the packaging, napakaganda. I like the bright colors, yung pagka-brown ng sauce, saktong-sakto. Grabe, ang ganda. So, ngayon, tikman na natin. Magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Jesse. So, bago natin simulan, pasayin natin ang ating panlasa. Tara, so ang titikman natin, nakita nyo sa montage kanina, is etong Corn Chips Nacho Crispies. So tara, buksan na natin. Yeah. So, tingnan nyo guys. Ito, pakita ko muna sa inyo yung bits. Sa leading brand, texture compared to leading brand, okay naman. Nakakasabay naman. So, texture okay naman. Packaging, napakaganda. Tikman na naman natin kung anong lasa. Mm, sarap. Mm, sarap! Mm. Medyo maalat nga lang. Pero ang sarap. Kung mahilig kayo sa barbecue flavor na nacho, para sa inyo to. For nineteen seventy-five, sulit. Ang sarap! Mm. Grabe. Hindi siya sobrang tigas. Yung lasa, okay na okay. At wala nang masabi, ayun lang. So, maraming salamat. At ako nga pala si Jesse. Pasayahin ang panlasa. Paalam sa inyo at magandang araw sa inyong lahat.